Guys, meron na kaming naputol ng kawayan. So ito. Mana matalsik.
Malabtik pa.
Di lagi na, di naman niya napitik eh. Video guys namin diri karon sa bukid. So kung napapansin nyo, meron tayong mga damuhan dyan. So nandito tayo guys para kumuha tayo ng kawayan. So kasama ko pala yun si Ilo. So yun, puputulin namin yan yung kawayan. 30 ang kuwan guys, yung isa 30. So depende sa ano niya, yung malaki. Kasi yung malaki guys 50, tapos yung maliit naman 30 lang. So doon tayo sa 30. So limang piraso lang naman bibili natin. So meron tayong dala na pagkain, tawag ay puto. So kamuting kahoy lang to. Ginagawang puto guys. Masarap to. So bumili kami nito at para meron kaming makain dito guys. So update namin kayo mamaya. So ayan. Guys, meron na kaming naputol ng kawayan. So ito. Mana matalsik.
Malabtik pa.
Di lagi na, di naman niya napitik eh. Nga guys, nakakuha na kami, nakaputol na. Tinumba na namin. Ang hirap kumuha ng kawayan. Kati. You know. Nakikita nyo ba yan guys? Tanda na yung kawayan natin, matanda na. Hangal. You know? Sobrang haba. Huh, Luisa, kaya ron mapasaan na ako. Pila na to? Duha na lang, no?
Yes.
Duha na lang guys, among maputol, duha na lang. Dalawang piraso na lang. Pa sa may bukid oh. Ito yung probinsya namin guys. Malapit ka sa bukid. Pero hindi ka mauuhaw dito guys kasi meron tayong mga niyog dito. Ayan oh. Pwede ka lang umakyat dyan. Kaso hindi ako pwede umakyat. Ito lang ang <laughs> aakyat.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Yun, wala problema rito sa buko guys. Kuha ka lang kahit saan. Libre. Huwag ka lang magnakaw ng mga niyog guys na para ibenta mo. Yan.
Sa Manila, nako, ang mahal guys, bibili ka pa. Di ka araw-araw makakain ng buko dyan, bibilihin mo pa. Dito, kahit saan ka pupunta, maraming buko sa bukid. Kukuha ka lang. Ayan oh. Di ka lipasan ng uhaw rito guys. Di ka naghahanap ng tubig. May buko naman.
Asa pa man?
Dalawang piraso na lang puputulin natin guys. Daming kawayan guys oh. Kailangan matanda ang kukuhanin mo dyan. Hanap tayo yung hindi mahirap hilain. Yung madali lang putol. Yung madali lang mahila para makuha natin agad. Tulo! Ay! Kaharang pala tong ano. Yung hindi mahirap. Dito tayo, lapit tayo.
Kaya tanaw na.
Yes, nakikita nyo naman ang mga kawayan guys oh. Gaganunin mo lang kung matanda na para malaman. Yan, gaganyan nila yan guys para malaman kung matanda na.
Naon?
Oh, yan. Yan yung matanda na guys na pwede natin kuhanin yung kawayan. Haba yan. So, yan lang kuhanin natin para hindi mahirap hilain. Yung iba kasi dikit-dikit guys eh. Ayan. Update namin kayo mamaya guys. Para matapos na tayo agad. Liligpitin ko pa yon para di magalit yung may-ari dito. So respeto na lang tayo guys pagkuha natin ng kawayan na kailangan malinis na linisin natin yung ginawa natin at kinuha. So update namin kayo mamaya guys. Kailangan itatabi natin dito para respeto na natin may-ari. So yun lang guys, mapuputol ng isa. Pakita ko sa inyo guys pagtumba ng kawayan. Kasi madali yung isa ba, madali yung dabong. Yung bata pa. Sige, plana para di lisod. Kana. Oh. Diba? Hindi mahirap guys paghila. Madali lang.
Update namin kayo mamaya guys, para matapos tayo agad. Guys, pahinga muna kami. Ito yung nakuha namin, apat. Ayun yung isa, yung linisin pa lang. So nagpahinga muna kami kasi kakahila lang namin. Hingal na hingal na ako eh. Whew. So yung kasama ko naman kukuha ng buko. Oh, yun oh. Ang taas pa naman ng kawayan hilahin namin kasi nakadikit sa yun sa may dulo. Nakadikitan kaya hirap hilahin. Oh, hingal na hingal talaga kami. Tapos dalawa lang kami. Ayan guys, limang piraso lang kuhanin natin. Ayun yung isa. Doon, umakyat ng kukuha ng buko. Dua ah. Isa guys, kasi inom na kami ng sabaw. Whew. Yun o. Takak. Oh. Isa pa. Kuwang mo siguro to? Ha? Kuwang na ba ni? Okay, pwede na ni. Guys, buko. Pa isa. Baba na siya guys. Tay buko guys. Ha, dapong. Ora. Kana tong puto kaw. Nako, busog na ko.
Pila ka buok ikaw nimo puto?
Isa ra. Libre tong butong dito guys. Tamis. Tamis nga aslom.
Hindi mas usang ulo nila eh.
Suko kay kita ra man ni. Tapos lang namin uminom ng buko guys.
So, back to work na tayo. Umpisa na ng paghihila. Ay. Mga lods, bangagan nato ning kawayan para ipasok yung kahoy na hindi siya matanggal pag karga natin sa motor. Ayan, kaya pala bigat, may tubig sa loob. Okay, pwede na ng bangag. Bangag pwede.